Hello! Good morning! 5 a.m. Kami ay naggagawa ng ititinda namin mamayang almusal. Sopas at saka pansit. Weekend racket, di ba? Okay lang yung vlog nga eh.
Ano ba yan? Nakakumpara eh.
Pansit, pansit. Pansit, pansit naman dito sa bahay ng aking sisa. Kumakanta yung baby namin. Ang galing kumanta ng baby namin. Pamangkin ko. Pamangkin. Hello! Hello! Luto-luto kaming pansit.
1, 1, 5.
Oh, galing! Kumanta! Kanta ka nga.
1, 2, 5, 1, 2, 3.
Gising na rin ang aga-aga. Oh my goodness. Luto na ang aming sopas. Ang aming cook. Yes. Huwag daw siyang picturean. Ay, huwag daw siyang videohan kasi tsaka nes. Hey, luto na ang aming sopas. Sarap.
Saan yung oven mo, te?
Lalabas na kami. Ready na ang aming mga lalagyanan. First time, magtitinda sa labas. Yay.
Uy! Huwag ka ganyan.
Titinda na si Tita Che. Tita Che, galingan mo. <laughs> Kuya, ito yung bata namin kasama. Oo.
1,
Oh, kulit-kulit eh, no? Aga-aga. Aga pa. Yay. Yan, hopefully successful. Ito, alaga ko. Wow. Aga-aga pa. Haggard na kami. Kanina pa kami gising.
A, B, C.
Oh, A, B, C, D daw. Lapit na yung... Itong sarap to. Lapit na kami matapos. Konti na lang.
Kunti na ang paninda nyo. Ako kunti na ang pansit.
Ito, konti na lang.
Ay, kunti na. Ito, dapat nasisisin nyo maigi.
Aking mother. Hi, mother.
Nasisisin nyo maigi ito tapos si ano.
Yay! Tapos na kami. Sopas na lang. Tapos mamaya, kami ay mamamalengke ulit para bukas sa aming ititinda ulit. Sopas, pansit, tsaka spaghetti dadagdagan namin. Pangalawang araw na namin nagluluto ang aking mother. Kaya, pangalawang araw, Sunday. Spaghetti, sopas, at saka pansit. Aming cook. Taran! Andun sa ano. Sa bahay nila. Antok ako. Oras kami nagising, alas 5. Lapit ng maluto ang sopas namin. Dami ang naghahanap.
Nailabas na namin yung sopas, ay, yung pansit, spaghetti, tsaka yung...
Spaghetti mo.
Ito na, nakalabas na, ma.
Spaghetti din?
Nakalabas na. Tinda namin.
Kala ko yung spaghetti.
Spaghetti.
Ay, dito mo gusto?
Pansit. Tsaka puto.
Gusto niya dito yung spaghetti.
Hinihintay na lang yung sopas.
Ah, hindi.
I-reply mo si Doc. Ayan na guys, malapit na kaming matapos. Teya. Tapos, konti na lang yung spaghetti namin tsaka yung pansit. At tsaka puto. Ay, yung spaghetti, sopas, tsaka puto. Pwede na kami umuwi. Diba? Ayan, nandito na ako sa bahay. Tapos na kami magtinda kanina. 6:30 kami lumabas. Natapos kami ng 7:30. So, isa't kalahating oras lang yung in-stay namin pagtitinda. Thank you sa mga bumili. <laughs> And papahinga na muna ako guys. Sige na, bye-bye. See you on my next video po.